Pinipigilan mo ba ang iyong ihi? Nakakaramdam ka ba ng biglaang sakit at pamamaga ng kasukasuan? Hala! Nararamdaman mo ba ito sa iyong mga tuhod at paa? Naku po! Baka nakulam ka! Joke lang po! Kung ikaw ay lalaking 20 pataas o babaeng nasa postmenopausal stage, panoorin mo to.
Ang gout ay isang uri ng arthritis o rayuma na sanhi ng sobrang uric acid sa katawan. Kapag tumaas ang uric acid sa katawan, maaaring mamuong maliliit na kristal sa kasukasuan o joints na nagdudulot ng pananakit at pamamaga. Alam mo ba na ayon sa Philippine Rheumatology Association o PRA, 1.6% ng mga Pilipino ang nakakaranas ng gout? Ito ay madalas na nakakaapekto sa mga kalalakihang edad 20 pataas at sa mga kababaihang nasa postmenopausal stage na.
Mga kadalasang nararamdaman ng isang may gout. Una, pananakit ng kasukasuan. Pangalawa, nananatiling kirot kahit humupa na ang sakit. Pangatlo, ang pangatlong sintomas ng gout ay pamumula at pamamaga. Para naman sa pang-apat na sintomas, hirap maggalaw ang kasukasuan.
Pero ano nga ba ang mga bagay na maaaring magdulot ng gout? Una, pagkain o diet, pati na rin ang alak at soft drinks. Pangalawa, alta presyon o high blood pressure. Pangatlo, obesity o sobrang timbang. Pang-apat, gamot o medication gaya ng diuretics. Panglima, trauma o stress. Pang-anim, sakit sa bato. Pangpito, namamana. Pangwalo, kakulangan sa tubig o dehydration.
Makakatulong ang physical therapy sa mga pasyenteng may gout sa pamamagitan ng una, bawasan ng pamamaga. Pangalawa, pagandahin ang galaw ng mga kasukasuan. Pangatlo, maiwasan ang muling pag-atake ng gout. Pang-apat, palakasin ang mga muscle. Panglima, iwasan ang pag-flare up. At ang panghuli, pagbibigay ng edukasyon sa pasyente at self-management.
Okay na to, okay na to, okay na to.
Okay na, Dan? <laughs>